Okay na mga sir, dahil wala tayong ginagawa, gagawin na natin ngayon yung uh, click na one two five na uh, isang buwan o dalawang buwan o isang buwan mahigit na, na, na naka-stock sa atin dito. Kasi isang beses, nag-live kasi ako at na-mention ko nga siya, ayun nga, sakto din na nakaipon na siya ng budget para doon sa motor niya. At uh, ito, ito, susunod na rin natin to. Yan. Naka-stock na rin sa atin to mga sir. Medyo natagalan. Gawa kasi ng uh, walang budget. Kaya alam naman natin na hirap ng buhay. Eh, kung malaki lang sana yung sinisweldo ko sa YouTube, naku, walang problema sana. Nilibre ko na lang. Kaso hindi pa kasi kaya mga sir eh. Kaya bawasan na lang natin, tulungan na lang natin sa good quality na gawa. Tapos uh, bawasan na natin yung magagastos niya. Yun lang yung uh, maitutulong ko mga sir sa kanya. Kaya ngayon to, gagawin na natin to. Kasi ang problema lang nito mga sir, natuyuan siya ng langis. At uh, umaandar naman nung dinala niya dito, sobrang lagtik lang. Nakalas na natin totally mga yan mga sir eh. Kaso nga lang, eh, nag-ipon pa siya ng budget. Kaya ngayon, ngayon lang natin siya gagawin. Kaya ito, ipapasok na natin sa loob. Dadalhin na natin. Kasi sakto, ginagawa na rin kasi yung or nilinisan na yung pisa. Ako, ilabas, eh, ipasok ko muna yan, oh. Yung click. Yung click na andun, sa labas. Ipasok ko muna. Okay, pasok na natin. Ayan yan. Ayan. Magawa, magawa na rin. Nagpatagal lang dito, budget mga sir. Ayun. Ayan, pasok na natin. Kaya like kung sinasabi mga sir, na di baling maaksaya tayo sa langis, huwag lang tayo maaksaya sa pisa. Dahil uh, mahirap. Mahirap na masiraan. Kaya ito, gagawin na natin. Hmm. <laughs> Eh, tanggal mo na yung upuan. Ah, baka na mabasa. Naulanan. Yan. Ito yung piston niya mga sir. Kung mapapansin nyo, kinalawang na rin siya. Gawa kasi ng uh, matagal na na-stock. Naka-stock sa atin dito.
Yan, gasgas na gasgas. Yung block niya, sana. Tapos ito yung block niya. Yan, totally, ito, bago lang to. Kaso nga lang, uh, replacement. Tapos nilagyan pa ng mga sealant-sealant dito. Yan. Kaya kapag bago o magta-top overhaul kayo, napaka-importanting bago lagi yung gasket niya. Kapag bago naman, huwag nyo na siyang lalagyan ng ano, ng uh, sealant kasi padumi lang sa motor natin yan. Yan. Tapos nyo, bago yung mga sir. Kaso aftermarket siya. Yan. At ang mas uh, nagpaingay, yung rocker arm niya. Yan. Tagal mag-autofocus, ayan, oh. Yan. Nawala na yung, nasira na yung roller na dapat ganito yung style. Kaso ito, nasira din. Ang uh, na, na ano, nasira talaga itong exhaust. Pero ito, kumalog na rin to. Yan. Kaya dalawa yung papalitan natin. Totally hindi na natin sinama sa babayaran niya ito mga sir. Kumbaga, bibigyan ko na lang siya ng rocker arm. Kasi kung isasama ko pa yan, nag papatong na naman dun sa gagastusin niya. Pati nga yung spark plug cap, basag din. Kaya papalitan din natin. Totally, hindi nakasama yan sa mga, yung sinabi ko sa kanyang ano, presyo. Kaya ito, ilinisan na para mabuo na natin yan. Para maibiyahe niya na. Kasi mahirap din naman kasi talaga mga sir. Walang gas? Walang gas. Sige, bibilihan mo na lang. Ayan, linisan muna natin ito mga sir. Mamaya pakita ko din sa inyo yung uh, pisa na bago at original din yung gagamitin natin. Hindi po tayo gagamit ng uh, aftermarket. Original pa rin. Mas maganda pa rin yung original mga sir. Kayo, kayo naman, bahala na kayo dyan. Kung gusto niyo yung aftermarket, eh pwede naman. Kaso aware lang dapat kayo sa kilometer ng pag-change oil ninyo, dapat babaan nyo lang. Kasi iba yung aftermarket, iba din yung original. Pero nasa pag-aalaga pa rin natin kung paano tayo mag-alaga ng motor natin. Langis, number one, huwag niyo pababayaan yan. Kaya linisan mo natin to. Pakita ko sa inyo mamaya yung gagamitin natin mga pyesa.
Okay, dahil dito na yung pisa natin mga sir, ayan. Ilalagay na natin. Puro original din yung ilalagay natin dyan mga sir. Yan, hindi po yan replacement. Yan, sa plastic pa lang, talagang masasabi mo ng original, pati sa karton. Yan, sunset yan mga sir. Ang wala lang dyan yung ano, yung rocker arm. Sa rocker arm kasi, para hindi na dumami kasi yung kanyang uh, gagastusin. At meron din akong rocker arm na pwede na ibigay na natin sa kanya para hindi na umaba o ano, umaba yung listahan ng gagastusin niya. Kaya yun ay gagamitin natin, ibibigay na lang natin sa kanya yan. Kaya tinatransfer na yung hose sa bagong block natin. Kapag ka, ano, bago yung ilalagay natin, dapat bago rin yung gasket natin para maiwasan natin yung pag-overheat. At huwag nyo lang lalagyan ng sealant. Okay, buuin muna natin yung piston ring. Marami na akong naging uh, video niyan kung paano mag-arrange o maglagay para hindi siya umusok. Okay, ito mga sir, yung bagong block natin. Ayan, na-install na natin. Ayan, hindi ko na pinakita sa inyo yung pag-arrange nung ano, ng ring, paglalagay sa piston, dahil uh, marami na rin akong video para doon or na i-upload. Ayan. Tapos lalagay na natin yung tensioner, dowel, tapos yung gasket na bago. Huwag nyo lalagyan ng ano yan, ng sealant. Pwede lang is, pwede yan, yung gawin ninyo. Huwag na yung sealant kasi hindi maganda yan. Bago naman yung gasket natin. Ayan. Tapos ito, yung ano natin, cylinder head. Eh, nailagay na rin yung bagong valve seal. Ayan, yung rocker arm, ilalagay na natin. Tapos, i-adjust natin, bubble clearance, ten sa intake, twenty-four naman sa exhaust. Okay, yan. Kinakapitan natin yung cylinder head. Nasukatan na rin natin ang valve clearance. At nilagay na rin natin yung dalawang dowel, gasket. Yan, huwag niyo kakalimutan yung dowel para hindi ma-deform yung ating ano, block saka head. Ano, may tama yung water pump niya? Ha? Tigas? Sakto lang. Langisan mo yung ano, bearing.
Pagka matigas yan, ibig sabihin makapit yung oil seal niya. Salpak muna natin yung ating cylinder head. Tapos uh, ikakabit natin maya maya yung mga ano, sensor, throttle body, water pump, radiator, yan, pati langis. Papalitan din natin ng langis yan sa coolant. Tapos mamaya, papaandarin natin. Okay, ito mga sir, na-assemble na natin yung makina. Naibalik na natin lahat. Kaso may isa pa tayong problema dahil lobat yung battery. Yan, hindi niya kayang paandarin. Yung battery niya kasi, ayan, high power. Tapos one month kasi na hindi nagamit o higit pa sa one month yung uh, motor na to na hindi uman na hindi man lang ano umandar. Kaya matic nag-discharge yung battery. Kaya manghihiram tayo ng battery muna para mapa-start natin. Lagyan na rin natin ng langis. Dahil natuyo ng langis. Yan yung uh, dahilan kung bakit nasira yung motor na to. Dahil sa kapabayaan sa oil. At ayan. Lagyan ng coolant. Ha? Sige, paandarin nyo lang saglit lang muna. Tapos bukas bilhan natin ng coolant. Sinubusan tayo ng coolant mga sir. Yeah. Yung ano, baka malaglag yung ano, lock. Dapat pinabalik nyo yung tornilyo dyan. Yung tornilyo na lang. Para pagka pinataob nyo, hindi natatanggal yung ano, lock.
No.
Okay. Isusong muna natin yung battery. Basta positive to positive pa rin.
Yan.
Gas.
Lagay mo gas.
Ngayon.
Hindi naman tinanggal.
Ano, nilagyan ng gas eh. <laughs> Bumirit naman.
Hmm, okay.
Lagay mo gas.
Okay, ayan. Tahimik na tahimik yung makina niya mga sir. Hindi tulad nung una niyang dinala dito mga sir, talagang kala mo may, may mayroong ano, nag-uumpugang bakal. Yung vibration na narinig nyo, doon sa clearance niya. Mapapansin niyo yung kanyang uh, rocker arm, talagang totaling damage sa damage. At yung spark plug cap, ayan, pinalitan na rin natin yan.
Okay, ibalik nyo na. Tapos i-diagnose nyo. Tapos bukas na lang yung coolant. Kaya narinig naman natin na umandar na. Kapag ka wala kasing coolant, matik po na dapat hindi nyo pa iinitin ng matagalan. Kasi masisira yung water pump. Dahil uh, ano, uh, baka malusaw yung ano, mechanical seal ng water pump natin. Kapag pinainit nyo ng walang coolant, masusunog. Maghahalo yung langis sa yung, cool, yung langis sa yung coolant. Yan, umandar na. Finalize na lang, ibabalik na lahat. Coolant, tapos i-reset. Pwede na itong makuha mga sir. Pero, ano, uh, under brake end pa rin. Tapos, siyempre, huwag nyo na papabayaan sa langis. Kasi magkano lang naman yung langis mga sir kaysa sa pisa. Papansin nyo, itong motor na ito na natingga ng isang buwan mahigit bago nagawa. Kasi nag, uh, hagilap pa or pinag-ipunan niya muna yung pisang pambili. Isang buwan mahigit din na hindi nito nakabiyahe. Yan, balik mo natin lahat.